Ingon si Jose Rizal nga ang mga kabatanunan kuno karon ang pag-asa ng bayan. Pero Jis, magali edad, inyo na tudlo ang inom. Ha? Batanon pa kayo, palahubog na kayo nako. Unya, asa man ron pag-asa ng bayan diha? Ha? Asa ang pag-asa ng bayan diha?
Daghan nag-ingon nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero mao pa ganing pag labing-walo, inyo nang gipriso. Unsa naman eh? Tinuang man ninyo ha. Asa naman ang pag-asa na? Wala na. Kay inyo na magipriso. Lain man sa kayog maingon ta nga ang senior citizen ang pag-asa ng bayan. Lain kayo paminawon. Tinuod mga gahi man na sila. Mga gahi og ubo. Kapait naman lang yun hunahunaon. Sus!
Ana sila, ang kabataan kuno ang pag-asa ng bayan. Pero inyong hagbungon. Kinsa pa may pag-asa ni sa bayan kung inyong hagbungon? Wala na kay nang hagbong naman tanan. Naunsa man ning taon mo tagay sa nanyog chance bisag gamay lang gid kaayo. Sama na oy.
Ang kabataan ang pag-asa ng bayan daw. Libre na daw mo eskwela. O tinuod man ha, libre. Pero ngano naman eh? Hmm? Purti naman pagkadaghan ang amutan.
Ayaw, di ma.
Wala naman tani na mao, ha? Wala na tani na mao. Ang akong kwarta, di na mapundo sa bulsa. Ha? Bayad sa amutan, bayad diri, bayad dito. Daghan kay amutan. Nagkapasmo-pasmo na lang ko ani. Hmm? Paminaw na ko, di ko kahumag eskwela. Ako mo'y mahuman. Kalagot.